Magandang buhay mga katoto. Tayo po ay muli nga magpapatuloy sa ating uh, usapang uh, kalapatips. Ang ating uh, tatalakayin po ngayon ay uh, tungkol doon sa mga pinapatak ng mga ibon po natin. Para malaman po natin kung ano-ano po ba yung pinapatak na yan, eh marami po yan nagkalat dyan sa merkado. Dyan sa mga pet shop natin, sa mga suking tindahan po natin. Marami po yan sila. Meron pong nabibili rin na pantao na pwede rin naman sa uh, panghayop o pang-ibon. Yung mga pinapatak na yan, eh, nagbibigay po yan ng proteksyon. O, lalo na sa malayo ang karera. Kailangan, kailangan mo ito mga katoto. Ito po, ito po ay isa rin sa mga sandata, isa rin sa mga sikreto ng mga kampiyon. Bukod sa nagbibigay ng proteksyon, ito rin po ay uh, pumapatay ng mga mikrobyo o sa kanilang uh, mga mata, sa kanilang uh, ilong. Inilalagay po yan para maprotektahan po ang uh, kanilang uh, kalusugan. Lalo-lalo na sa malayo ang karera mga katoto. Bakit ba dapat natin uh, bigyan ng pamatak ang mga mandirigma po natin mga kalapate? Unang-una po sa lahat mga katoto, yung sinag pa lang po ng araw, masakit na po sa mata yan. Pangalawa, yung lakas po ng hangin nadadaanan po nila, eh masakit na po sa mata yan. Yung patak ng ulan, yung malakas na patak ng ulan, eh masakit na po sa mata yan. Yung mga alikabok sa hangin, eh nagdudulot din po ng sakit sa mata yan. Isa pa rito, yung mga naipong mikrobyo sa kanilang mga mata. Kailangan, kailangan po natin talagang bumili po nito. Hindi ko na po sasabihin sa inyo yung brand kasi marami po talagang brand yan. Eh kayo po ang bahala na pong uh, magtanong. Ipinaubaya ko na po sa inyo yung, uh, uh, yung kakayanin nyo pong budget na hawak nyo ngayon. Kung ano po yung kaya nyong ibigay, uh, pinakamamahal natin ang mandirigma, maaari nyo pong uh, bilhin. Nasa inyo po ang uh, pasya kung uh, anong klase ng brand, anong klase ng uh, gamot na pamatak ang ating ibibigay sa ating mga mandirigmang kalapate. Napaka-importante po niyan mga katoto. Kadalasan kasi, yung mga kampiyon na yan, umiiyak din po yan. Oo. Pumapatak din po yung uh, kanilang luha sa dulo. Kasi nagbunga po yung kanilang uh, pagpupursige, yung kanilang uh, uh, pagsisikap para makamtan po yung tagumpay. Isa po yan sa mga naging uh, armas po nila. Isa po yan sa mga naging materyales po nila para makamit po yung tinatawag na saktong panalo. Kaya kailangan, kailangan nyo rin po na bumili nito.
Sobrang importante po nito sa ibon, kahit sa tao po. Eh, yung mga pamatak na yan, eh, nagbibigay yan ng uh, lamig sa mata, oh, ng ganda, yung tantalizing eyes. Oh. Para malayo pa lang, kitang-kita mo na. Di ba? Yung mga lugar ah, na dadaanan at babaybayin nila patungo at pauwi sa ating mga tahanan. Balik po tayo sa ating mga kalapating mandirigma mga katoto. Kung sakaling papatakan ka nito, ay makakatulong sa kanya para abot tanaw niya na po uh, yung kanyang uh, tirahan. Mas malinaw pong visyon na makikita niya, mas malaki po yung pag-asa na mag-clock siya. Kaysa naman yung pipikit-pikit yung mata niya, yung malabo na po yung mata niya. Dahil uh, sa dami na po ng mikrobyo, yan po talaga ay kailangan, kailangan niya pong ibigay sa kanya. Gamit po nito, bukod sa mata ang patak niyan mga katoto, isang patak o hanggang dalawang patak lang po sa mata yan, tapos sa ilong din. Ibinibigay rin po itong pamatak na to. Uh, makakatulong po talaga ito. Yan po ay mga sekreto ng mga malulupit na mga kampiyon. Hanggang ngayon po, kasalukuyan po rin nila ginagamit yung mga katoto. Hindi lang po nila sinasabi yan. Dahil yan po ay isa sa mga sekreto nila. Ito rin po katoto ay uh, nakapagbibigay ng alerto sa ating mga ibon. Kaya madalas po yung mga ibon po natin sugatan. Dahil sa kalabuan po ng mata nila mga katoto, eh nagdudulot po sa kanila ng uh, peligro na maaaring uh, sumalpok sila sa mga high tension wire o di naman kaya sa mga puno, sa mga sanga nito. Kaya sobrang importante po nito mga katoto at nagpapalinaw po ng kanilang mga mata. Kung hindi ka magagamit nito, sigurado iiyak ka. Hindi aabot ang uh, ibon mo sa malayong karera. Kaya kung wala ka nito mga katoto, sisiguraduhin ko sa iyong iiyak ka. Hindi ka aabot sa malayuang karera. Bueno mga katoto, ang susunod po na tatalakayin natin patungkol naman po dun sa ano, sa talaan. Talaan ng ating mga mandirigmang ibon. Kailangan meron din po tayo niyan. At ipapaliwanag po natin yan sa susunod nating pagkikita. Bueno mga kaibigan, sana po ay uh, nabigyan ko po kayo ng uh, karagdagang kaalaman patungkol sa Kalapatips para mawala na po yung inyong uh, agam-agam at yung mga pagdadalawang isip po. Yan po yung mga sinasabi ko ay uh, garantisadong epektibo po talaga yan. Kahit itanong mo pa sa mga kampiyon. Bueno mga katoto, kung uh, nagustuhan niyo po yung video natin ngayon, nais ko lang po sana nga makahiling ng uh, isang like. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, ay hinihiling ko po sana na makapag-subscribe na po kayo. Bagamat libre, wala pong bayad yan. Para ma-notify po tayo ni YouTube kung sakasakaling meron tayong ilalabas na bagong video gaya nito. Ako po'y pansamantalang papaalam hanggang sa muli mga katoto. Marami pong salamat sa inyong panonood at pagbibigay ng inyong panahon. Ang inyong lingkod ay taos puso nagpapasalamat sa inyong lahat. Mabuhay po kayo hanggang gusto nyo. Peace!